Nagmahal naman ng higit 20 pesos at posible pang lalong tumaas ang presyo ng gulay sa Benguet dahil sa pag-ulan. Nasa frontline ng balitang yan, si Camille Samonte.
Pabugso-bugso ang malakas na ulan dito sa Baguio City dahil sa hanging habagat. Sinamahan pa yan ng malakas na hangin. Ang resulta, makapal na fog sa malaking bahagi ng lungsod. Kapag natataong tumigil ang ulan, nagputol ng ilang puno sa Burnham Park para hindi makapaminsala. Sa kabila ng masamang panahon, tuloy ang selebrasyon ng 114th Baguio Charter Anniversary ngayong araw, pero indoor na lang ang programa. Kinansela na rin ang ilang aktibidad para sa kaligtasan ng publiko. Maging ang night market na madalas na puntahan ng mga turista, sarado muna. Dahil sa prone sa pagbaha at landslide ang Baguio, hinikayat ng mga otoridad ang ilang residente na maghanda sa paglikas sakaling magtuloy-tuloy at lumakas ang pag-ulan. Nakahanda na rin ang mga evacuation center.
Nabigyan naman ng mga patnubay, mga advisories yung ating mga kababayan through their barangay. Kasi nga ang objective natin dito, halimbawa sa mga identified talaga natin na flood prone o kaya landslide prone, ang advice sa kanila is to preemptively evacuate. Yan. Ginagawa naman nila, actually naka-open yung ating, ito yung dito ngayon is our central evacuation area. Ayan. So open naman siya.
Sa Benguet, itinatali na ni Jason ng mahigpit ang mga plastic tunnels na ito para hindi masira ng pag-uulan ang kanyang mga pananim na strawberry. 3 buwan pa raw kasi ang aantayin bago ito mamunga.
Halos lahat kami rito napinsala ang mga pananim dito sa swamp. Wala sa mga pananim namin nakaligtas. Kaya ang pag-asa na lang namin kung makaligtas yung mga pananim namin mula sa pag-uulan.
Talaga nga panglaban mi lumusot.
Dahil sa masamang panahon, nananatiling mataas ang presyo ng mga gulay sa Benguet Agri-Pinoy Trading Center. 3 hanggang 25 pesos ang itinaas ng patatas, karot at sayote sa nakalipas lang na 3 araw. Wala namang paggalaw sa presyo ng repolyo. Pero di raw malabong masundan pa ang taas presyo sa iba pang highland vegetables.
Yes, that will be felt something in a month or 2 months pa ito. We actually monitor that every day kasi makita mo mataas ngayon kasi kukonti. When you ask the volume, konti yung volume na nadadalang gulay ngayon sa Baguio. Dala nga ng maraming nasira, kaya mataas ang presyo niya.
Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.